Hello guys and welcome back to Baliktanawstudios. So now I'm with my friends Mau and Claire. And now pag-uusapan natin yung tungkol pa sa persona non grata.
Hello.
So kung matatandaan nyo, last week we did an initial episode with Pau and actually, ikaw din yun, Claire.
Actually, yes.
Claire, yeah.
Uh, yes, as promised namin ni Pau, um, pag-uusapan natin ulit yung persona non grata dahil hindi na lang ako yung may tanong. Um, last Sunday, nag-release kami ng PubMat dahil for sure, marami sa mga kaibigan natin at sa mga viewers natin ang um, curious tungkol sa persona non grata.
Nung Sunday nga, di ba, nag-collect tayo ng mga questions and naka-receive tayo ng madami din ng mga tanong from our um, audience.
Hmm.
So with that, nag-research kaming Baliktanaw to answer yung mga, kung ano ba yung mga tanong nyo about um, persona non grata.
Bakit pa natin patatagalan, di ba? So let's start dahil hindi makakalimot ang Gen Z. Okay, so bago tayo magsimula sumagot sa mga questions natin, we collated um, your questions from Facebook and Instagram. So now, susubukan natin siyang sagutan isa-isa. So ang ating buena mano is from Desley Amedo.
Uy, shout out!
She's from Facebook and she asked, I'm not familiar with persona non grata.
<laughs>
Can you explain it for me? Well, in the simplest way possible, persona non grata is just a formal declaration of a city or a locality na ibig sabihin, hindi ka talaga welcome sa kanila. Came pala from a Latin term, yung persona non grata, it's a Latin term, tas ang ibig sabihin lang niya, an unwelcome person.
Yes, so ayun nga, formal declaration siya ng mga localities like local authorities and L G Us na sinasabi lang nila kung ano yung opinion nila towards a person kapag nakikita ka nila as siguro harmful or iba yung opinions or iba yung um, beliefs mo sa kanilang locality.
No, no. Actually, uh, in twenty twenty, no, si uh, former Inter- Interior Secretary Eduardo Año, or ngayon National, National Security Advisor na natin siya, um, nagbigay din siya ng insight niya para hindi maguluhan yung mga tao, lalo na dun sa pinanggalingan ng term na persona non grata. So, ayon sa research natin, um, para sa kanya, no, pwede siyang gawin sa L G U or local government unit, isa siyang uh, statement of feelings or views nung L G U mismo para sa mga constituents nila, um, views by a legislative entity ayon sa kanya on a particular issue. So pag-uusapan pa natin yan mamaya.
So katulad, di ba, kapag sa Makati, pwede ka nilang ma-declare as persona non grata, sa Manila, sa Quezon City, depende yan sa locality eh.
So, technically, para lang simple natin siyang sabihin, sabi lang nun, persona non grata, hindi kami masaya na nandito ka, pero hindi
Yes.
Yes.
naman siya technically bawal.
<laughs> Oo, hindi ka lang talaga welcome, ayaw ka nila nandun. <laughs>
So, ayun, sana Desly, nasagot namin yung tanong mo at mas naliwanagan ka.
Yes!
So, let us know sa comments kung meron ka pang follow-up.
Pero sana wag mo gamitin. <laughs>
<laughs> And so second question naman na tayo. So I guess naging clear yon, di ba? Second question is from at Pamela Bautista. So sabi niya, when can persona non grata happen?
So ayun nga, it can happen kapag nakikita ng mga local authorities na hindi ka parehong um, contrast yung beliefs mo sa kanilang paniniwala din. Ay, hindi to pareho sa locality, hindi to parang pwede sa Makati, hindi sila, hindi okay yung action sila, parang ganun.
Basically, parang sinasabi na pag kunyari, hindi namin to dinideem as respectful or um, nagko-contrast to sa kung ano yung feel namin makakabuti sa constituents namin or yung mga paniniwala nila, um, dinadeclare nila yun dun sa isang tao para mapakita, since ang persona non grata, tandaan natin, political statement lang siya.
Yes.
Although hindi siya legal binding, um, importante pa rin yun dahil bina-voice out natin in general, as a collective, yung sinasabi ng constituents ng, lug- ng lugar na yun.
Well, if i-put natin into yung situation ni Pura Luka Vega, um, kaya maraming nag-declare sa kanya as persona non grata kasi nakita nila as offensive
Yes.
Mm-mm.
yung ginawa niyang video.
Kasi Catholic country tayo eh.
Yes, especially that we're a Catholic country.
Yes.
So feeling nila naging medyo disrespectful of our beliefs.
Mm-mm.
So,
Contrasting beliefs.
Yes.
yes.
Kumbaga, naging mockery, sabi nga ng mga iba nga, nakita nating um, announcement tungkol doon.
Yes.
So, ayun nga, since nasagot na natin yung mga tanong ng mga ating audience tungkol sa kung ano ba yung persona non grata, pati kung kailan siya nangyayari, sagutin naman natin yung mga tanong nila kung paano ba nangyayari to. Nagtanong si Flower Nins, tanong niya is, which person declares daw kung that this person is considered to be persona non grata? Sino nga ba?
Ah, yes. Um, actually, madalas dito, no, lalo na sa Philippine context, local authorities or local government unit to be specific, ang nagde-declare ng persona non grata dun sa mga um, personalities or siguro mga kahit simpleng tao na um, sila ay persona non grata dun sa lugar na yon. So, kumbaga isa siyang resolution or ordinance na um, for, masasabi natin, opinion lang nung um, L G U or nung authorities na yon, kung sino man yung nag-declare na for sure nag-go pa rin ng formal process since formal declaration siya, hindi mawawala yun lalo na kapag mga ganitong malalaking offices. So, ayun lang, um, basically yun yung pinaka um, essence kung sino yung nagde-declare ng persona non grata. So, thank you, Flower Nins. Sana nasagot namin yung tanong mo.
So, si Daryl Silang naman, nagtanong siya sa Facebook, sabi niya, how different is the implementation of persona non grata in the Philippines and in other countries?
Well, pinahirapan mo kami sa question na yan, ha? Kasi, um, to be honest, mahirap malaman kung ano ba talaga yung mga different implementations sa mga ibang bansa.
Oo. Mm. Kasi madami din eh.
Oo, madaming
Iba-iba.
Yes.
bansa. Saan bang bansa ang gusto mo?
Oo.
Well, <laughs> pero since magkakaiba nga sila ng framework, magkakaiba sila ng mga um, implementations, magkakaiba sila ng responses kung paano bang gusto nilang itackle kung nag-persona non grata ka.
Diplomatic responses, yes.
Pero sa mga nakita namin, most of the countries naman ay talagang sinasabi lang nila na unwelcome ka sa country nila. Hindi naman nila, um, meron lang atang isang country, if we're not mistaken, na talagang ginagamit nila yung persona non grata para hindi ka na makapasok sa country nila. Pero most of it naman, parang Pilipinas lang din na hindi ka nga kasi nila gusto na nandun ka sa lugar nila.
Ayun yung pinaka-commonality nila.
Oo.
Yes.
Kung nagtanong din naman si Christiana pati Julian K, if tama yung pagkaka-pronounce ko, um, basically kasi same lang yung um, thought ng question nila. Um, tanong ni Christiana is, kapag po ba persona non grata, bawal tumawag sa city na napag-persona non gratahan ka? Tapos, tanong naman ni Julian K is, is it illegal to go back to the place where you were identified as a persona non grata? So, ang sagot dito basically is, hindi.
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 Hindi. Hindi in a sense na hindi ka pwedeng ma-stop ng mga um, local city or locality na yon para pumasok sa kanilang um, city. Kasi nga, hindi siya law, hindi siya criminal charge.
Yes.
So, pwede ka pa rin pumasok sa kung anong city man, Makati man, or whatever.
Pwedeng pwede yan.
Take note na dahil hindi nga batas or hindi naman legally binding ang um, persona non grata, hindi ka rin naman ma-arresto once na kunyari tumapak ka sa Quezon City and persona non grata ka sa city na yon. Pag puma... Pag, sige, tapak ka lang.
Tapa ka lang, pero siguro may mga side eye lang, ganon.
<laughs> Tapak ka lang. Oo, may mga side eye lang siguro na may mga, uy, ba't ka na dito? Ganun ka lang.
Uy, na-issue yun, di ba? Parang ganon.
<laughs>
Sigurado mapopost ka lang yan sa Twitter.
Oo.
<laughs>
Pero to gain more ano no, legal context tayo. Actually, nasa Bill of Rights din yan.
Mm-mm.
Um, if we're not mistaken, Section six. Andun tayo sa pag-usapan natin yung freedom ng isang tao. Yung liberty to travel, to um, yung right din na makareceive ng basic commodities, inherent rights natin na mamuhay, na maging malaya.
Mm-hmm.
So, hindi yun, hindi yun maapektuhan um, dahil lang na-declare ka as persona non grata when it comes sa context ng legalities.
Mm-mm. Hindi siya pwede gamitin as basis kasi nga, um, opinion siya, formal opinion, form, formal declaration nga lang siya.
Yes.
Mm-mm.
Kumbaga thoughts nga lang kasi yun ng local
Oo,
Yes.
authorities na ayaw nila.
oo, oo.
Alright, thank you so much, Christiana.
<laughs>
Jewel, sana nasagot namin yung tanong nyo. Napaka-interesting sagutin yan.
Totoo. So, eto naman, interesting din tong tanong ni God Com- Complex.
Yes.
Sabi niya, pag naging persona non grata ba, bawal na bawiin yon? What if I was just joking?
<laughs> Nako, sana naman hindi ka mag-joke.
Grabe naman yung joke mo.
Oo,
Oo, no?
<laughs>
masyadong, ano ah.
Kasi, yes, kahit na sabi natin declaration lang to, no, medyo mabigat pa rin yung magiging practical consequences niya na pag-uusapan natin later.
<laughs> Mm-mm.
So, para sagutin yung tanong ni God Complex, um, pwede siya i-revoke actually. Pwede siyang bawiin, no? Nag-consult tayo ng uh, lawyer para dyan. Para lang sa'yo, God Complex. Nag-consult kami ng lawyer para sagutin yung tanong na yan.
Ganyan ka ka-special. <laughs>
According sa lawyer natin, no, isang private lawyer na graduate ng U S T, si Attorney Ira De Leon. Thank you so much for accommodating our questions.
Thank you po.
Pwede ma-revoke, although hindi siya legally binding, pwede ma-revoke ang persona non grata.
<laughs>
Katulad nga nung nakwento ni, ano kanina, no, ni, nakwento mo ba?
O, nakwento niya sa atin kanina.
<laughs> ah! Ah, nakwento niya off-cam.
Off-cam, oo.
Sorry, sorry, sorry. Na ano na. Pero yun, sabi ni Rain, no, kay Ai Ai de las Alas daw, um, yung, yeah, yeah, Darryl Yap, basically, silang dalawa, iisang case lang, no, na-lift yung persona non grata, tama ba?
Mm-mm. Pati kay Darryl Yap. Mm-mm.
Mm-mm.
Pero ang context kasi nun is, um, na-declare sila as persona non grata ng Mayor Joy Belmonte sa Quezon City because
Yes. Kasi, um, nagawa sila ng video na parang sabi nila mockery din nung said
Mm-mm.
Mm.
mayor. So, because um, na-hurt yung mga officials na bakit ginanon yung mayor, um, din, oo, nawala kasi yung
O, respeto din kasi, di ba?
Yes.
respect dun sa mayor na highly respected natin, alam naman natin.
Oo. Mm-mm.
So, kaya na-declare na persona non grata. Pero with formal apology, um, natanggal naman, na-lift yung persona non grata na dineclare sa kanila. Pero hindi lang yun yung kwento ko. Meron pa akong isa
Oh.
Oh.
Oo.
example. Well, based dun sa research namin, meron nung twenty twenty-one, may isang barangay sa Norzagaray, Bulacan, yung nag-lift din ng persona non grata.
Mm. Mm.
Oh, paano?
Well, sa isang ano siya, um, isang Australian national siya na
Oh.
Ah.
na-lift nila yung ban, ay, na-lift, hindi naman ban, na-lift nila yung persona non grata dun sa tao na yon kasi sabi nila, wala naman daw talagang legal basis yung pagkaka-impose.
Mm.
Oo, so basically, hindi lang dahil um, nagbigay ka ng formal apology like sila Darryl Yap or Ai Ai de las Alas, hindi yun lang yung way para ma-revoke yung pagka-declare sa'yo as persona non grata. Eto, di ba, yung locality na to, nakita nila, ay, wala palang basis, hindi pala tama yung pag-declare natin.
Yes.
So, tinanggal nila, na-revoke nila. So, depende din siya sa kung ano yung process or yung siguro uh, basis ng mga um, local government uh, units kung sa pag-alis nila ng declaration nila sa'yo.
Yes, additionally, sabi ni Attorney De Leon, no, yung pag-withdraw or pagka-revoke nito, nanggagaling din mismo dun sa local authorities.
Mm-mm.
Yes, so sana nasagot natin yung tanong ni God Complex. At dahil marami na tayong nalalaman sa persona non grata, syempre hindi natin makakalimutan, maraming nagtanong kung bakit nga ba ito importante, no? Bakit natin pinag-uusapan yung persona non grata, lalo na sa panahon ngayon. So, meron tayong mga tanong dito. Actually, meron tayong isang special question na mako-cover na lahat ng ibang nagtanong. Ah, tanong ni Elena Tan from Facebook, uh, what are the practical consequences of being declared as persona non grata? Napakagandang pag-usapan to.
Ang ganda nun, ah.
Kasi, oo nga, you know, for- formal declaration siya, pero ano yung pwedeng mangyari once na na-declare ka as persona non grata? So, syempre, kinonsult natin si Attorney De Leon dito at meron din tayong mga initial research. So, based dun sa research natin, wala naman masyadong, um, kumbaga, yun, yung legal consequences, pero syempre yung practical tayo, um, hindi ka lang nga welcome, pero hindi nga rin na madedenay yung inherent rights mo. So, kumbaga yung life, liberty, ano ba yung mga inherent rights? Life, liberty, property, unless na meron ka talagang gawing actual crime or meron talagang, um, nilabag na batas.
Mm-mm. So, dun sa case ni Pura Luka Vega, um, na-declare nga, di ba siya, ng madaming localities as persona non grata.
Mm.
Pero, lumala or mas siguro lumala yung, sa, dahil nabigyan siya ng mga criminal charges by, eto, yung Christian Church na Philippines for Jesus Movement, nagbigay sila ng criminal charge kay um, Pura Luka Vega sa supposed violation of Article two oh one of the Revised Penal Code. So dahil doon, um, nagkaroon ng siguro na naka-apekto sa livelihood to ni Pura Luka Vega.
For sure.
Although sa movement or sa freedom to travel, to go to, um, cities here in the Philippines, hindi siya naka-affect in, in terms of pwede pa rin siya pumunta.
Oo.
Pero it's more of parang psychological or, or social, um, consequences na, um, yung stigma doon sa tao na yun, kay Pura Luka Vega, and sa kung ano yung tingin ng mga tao sa kanya.
Yes.
Sigurado maapektuhan nun yung, yung pinagkakitaan niya, yung, di ba
Oo.
Yes.
she's performing?
Mm-mm.
So, paano yun, di ba? So, meron akong isang question para sa inyong dalawa.
Ah.
Kasi curious lang ako. Kasi kanina, di ba, nap- napag-usapan natin na pwede namang ma-lift. Pwede namang ma-lift yung pagkakadeclare sa'yo as persona non grata.
Mm-mm.
Pero sa tingin nyo ba, um, anong consequence nun? Like, do you think pagka na-lift yung persona non grata, sa tingin nyo ba magbabago pa rin naman yung pananaw ng tao? Kasi given na ang dami nang nag-post sa'yo, um, local government pa mismo yung nag-post sa'yo na um, unwelcome ka dito.
Mm-mm.
Sa tingin mo ba pag na-lift yun, may difference pa ba siya?
For me, siguro, no, nandun yung collateral damage na tinatawag na, wala eh, nangyari na.
Totoo.
Nangyari na. Um, siguro, andun tayo sa, ito yung, ito yung essence din, bakit mahalagang pag-usapan ng persona non grata.
Mm-mm.
Kasi, hindi nga siya legal binding, hindi ka makukulong, hindi ka diretsong mapupunta sa korte para magkaroon ng trials, pero yung epekto nun kapag ka sa pang-araw-araw mong pamumuhay, nandun
Doon
Mm-mm.
siguro, doon
lalabas.
Pati siguro kung titingnan din natin sa case ni Pura Luka Vega, di ba?
lalabas.
Ang dami nun. Sobrang nag-escalate siya sa social media.
Totoo.
Yes.
So, kung ganon, din, din yung nangyari sa akin. Sa social media, ganon kadami, ganon kadaming reactions, ganon kadaming salita, eh, left and right ear ko pumapasok. Pagising ko, ito na yung nakikita ko online.
Yes.
Sure ako magkakaroon siya ng malaking um, difference talaga sa kung paano ako mamuhay as a person.
Hindi, pero kasi, di ba nasa, na, na- natatandaan natin nung kay Ai Ai sa Daryl Yap noon, nung inimpose sa kanila yun, madaming nang bash. I mean, madaming nag-agree dun sa government na parang dapat nga wag ganyan.
Mm-mm. Yes. Oo.
Pero nung na-lift, parang hindi naman na siya kasi talaga gumagawa ng ingay nung na-lift. Na parang, parang sa atin, tapos na, dyan na lang natin siya naisip as, tapos na yon, ganun na lang siya talaga.
Oo. Damage has been done, di ba?
Oo.
Yes, yes. Thank you so much, guys. No, napakagandang discussion, napakaganda ng mga tanong. Marami pa rin pala ang confused at uh, syempre, gusto malaman kung ano yung persona non grata. Hindi lang pala ako, hindi lang ako yung nagtatanong at hindi lang si Paolo ang kayang sumagot <laughs> doon sa persona non grata discussion natin. We appreciate all your questions at kung meron kayong mga gusto i-discuss sa comment section, please feel free to do so at uh, bumuo tayo ng discourse dahil napaka-importante tulad nga ng mga sagot natin. Very, very relevant to ngayon. Uh, mas marami pa tayong pag-uusapan dito lang sa Baliktanaw Studios. We hope to see you in our next episode.
So once again,
Dahil di makakalimot, ang
ang Gen
Ang Gen
Gen Z!
Z.
<laughs>